So yan, well, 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 magandang buhat, magandang araw. Siyempre, bihap ni Daddy Frankie. Ayan, Kuya Val po ulit. Hi, Ate Lea, Ma'am Purisa Joy Peñas, Mano Joe, and Gorgeous Rose. Ayan. And siyempre, Besha Wayna, and of course, Bisha Ronel Nevio, and Mama, Mama Sally Locare, and of course, Mama Sal, Mama Salvation, and Gracias. And siyempre, sa ating mga followers and viewers, so ganito po ang <laughs> ginagawa ni, ni Kuya Val. Ayan. So kailangan namin makabili ng bigas. So nagkukupras. Madali lang naman ito mga kabeshi. So, ayan. Stay tuned nyo lang kayo dyan. Kung sino man naman gusto magpakupras dyan, ayan. Pagkatapos nito, bibiakin. Hindi lang naman ako yung nagbubunot, yung mga pinsan ko rin sa yung si brother. So yun mga kabeshi. Sino nakaka-relate nito? Ayan. Ayan, so malapit na kami matapos. Ayan. Sino nakaranas ng ganito? Magkopras. Ayan. Masarap kung sa Manila lang to. No, maraming magsasawa ng sabaw. <laughs> Pero eh, siguro hindi naman ito na. Ay, ito yung ano, makyontot. Pagkatapos nito, isasalang doon sa pugon. Ayun. Pagkatapos isalang sa pugon, tatanggalin sa bao. Ayun. Pagkatapos tanggalin sa bao, bubuhatin na namin doon sa may bangka.
Tapos bibenta na.
Bib Tapos bibinta na mga kabeshi. Ayun.
Pera na.
Pera na, bibili ng bigas. Sino yung nakaka-relate, nakaka-relate pala nito?
Doon. Ang buhay nga masarap.
Tawag sa nito, Beshi Buay. Sarap.
Malapit na mga kabesi yung Pasko, no? Talagang amoy na amoy na. At ramdam na ramdam na talaga yung simoy ng hangin na malamig na. twenty-two days na lang. Yan, nawala tayo ng ano. So yan mga kabesi, malapit ng Pasko. Buhay kung tawagin ito mga kabesi ito. Ramdam na talaga yung simoy ng hangin mga kabesi. Ito may ano to, may buhay din. Tingnan natin. Uy, yun, malaki. Babawnin ko pa sa lubong kay mother. Mega mega love shoutout po sa uh, mga kabesi natin dyan. Saan man kayo lupalop sa mundo, ayan yung walang sawang sumusuporta. Mahal na mahal ko po kaya. Yan palagi tatandaan. Kahit na marami mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, tandaan natin na hindi pa huli ang lahat. Binigyan lang tayo ni God ng pagsubok kasi hindi naman si God magbibigay ng pagsubok sa atin na hindi natin kakayanin. Siyempre, wag na, wag tayo makakalimot sa taas kay God. Ayan. Always pray. Ay, ito mga kabisyo, laki ng ano. Tapos, pagkatapos ng siguro mga ito ngayon, mga nag-aanihan na. Ay, nagtatanim ng palay. Kasi dito sa, sa Samar, sa Eastern Samar, dito, ito yung pinaka rice granary ng Eastern Samar talaga, yung Dolores. Ayan. Gusto ko lang mag-hi, syempre kay Mami Joyce, Daddy Bern, Ate Lea, kumusta ka na? Ma'am for si Joy, kumusta po si Mano Joe? So, mga kabisi, magkakamada na tayo ngayon para sindihan sa ilalim. Malapit na tayo mga... Sakit na. <laughs> So ayan mga kabesi, enjoy naman na enjoy. Talagang sobrang naka-enjoy kami. So after lunch, so ito na.
May da ano nasimpak ka.
So after namin mag-lunch, so ito na yung ginawa namin.
Ma. <laughs> Ha? Ah, mak.
Ayan, syempre.
Eh, wala na eh. Ginaw.
So amin na na yung lalagyan ng apoy sa ilalim. So next, tapos tatanggalin yan sa sabaw. So, so after that, tapos hihiwa-hiwain na. So mga mga kabesi, stay tuned. So ayan mga kabesi, ano na natin siya na ano, yung para manon siya yung maluto. Tapos saka tatanggalin natin sa sabao. Ano? Ano yun? Ayan. So mga kabesi, ganun lang. So ilalagay natin yung mga yung iba pa mga beshi. Sinasalansan lang siya. Ay, yun po. So yan, kailangan siyang bantayan kasi minsan nag-aapoy dito sa ilalim, baka masunog siya. Yan.
Ya bata.
Kasi pag sobra namang luto, ayan, malulugi ka naman. So yun, dapat yung tamang-tama lang siya. So dapat hindi siya, kasi lumalaki yung, ano, yung nag-aapoy siya. Yung balat ng niyog din yung pinang ano niya. Yung pinang, yung parang pinapausok, yung nagpapausok. Yan. So yan, merienda muna si Kuya Val habang pinapausukan natin yung ating ano. Hmm? Para akong lamok na pinapausukan. Malapit na yan mga kabesyo.
Check na natin. Hmm? Mga isang oras pa. Mga isang oras pa mga kabesi. Ayan, so stay tuned lang kayo dyan. So ayan mga kabesi, tapos na nga tayo, no? So atin na siyang hahanguin para dalhin na natin, dalhin na namin doon sa barangay namin. Sa doon namin tatanggalan ng yung ano, yung kanyang bagol, yung balat ba. Tapos saka tatadtarin para ilagay na sa sako. Time check na kasi alas tres na ng hapon mga kabesi. So yan mga kabesi, ilalagay na natin siya sa sako para maging pera na ito mga kabesi.
Patutulan mo siya.
Di mo pasok.
Hindi na.
Ahasot pa man.
So ayan mga kabesi, maraming maraming salamat po sa pag-tune in. Eh, sipag at tiyaga lang talaga pagdating dito sa probinsya. Kuya Val po ulit at abangan nyo ang aming pagbibinta kung hindi bukas or mamayang gabi. Maraming maraming salamat po sa pag-tune in. Mahal-mahal ko kayo. Ayan, mahal naman ko kayo. God bless. Bye-bye.